Welcome back to my channel, guys. <clears throat> Balik tayo sa pagkakambing. So eto nga guys, ito yung ating bagong panganak na kambing. Nanganak lang siya kahapon. So siguro mag-i-inject na tayo dito ng iron. So kailangan bibili muna ako mamaya ng syringe. So isa lang yung anak niya pero malaki guys. Tignan nyo. Tignan nyo. Ang laki. Meron pang isa dun guys, kakapanganak lang. Tara tignan natin. So eto na guys. Yan. Kikita nyo kapapanganak lang. Yan. Ang ganda ng kulay ng isa. So bali October ko ito napasampahan. So ngayon March, March two nanganak na siya. So yung isa March one naman. So sa nagkasunod lang sila. So ang kagandahan ngayon guys, summer na, magsa-summer. So magandang magpalaki ng anak ng kambing. Hindi tulad kapag uh, tag-ulan, mahirap. May malaking posibilidad na mamamatay yung anak kapag tag-ulan. So meron pa ditong isa. Ito, hinihintay ko. Mga araw din lang ang pagitan nung pinasampahan ko. So mamaya mag-i-inject na ako ng iron dito sa bagong panganak, pati dun sa isa. Guys, mag-i-inject na tayo ngayon ng iron dito sa ating mga alagang kambing. Ito yung mga bagong panganak. Inject na natin sila parehas, yung nanay at saka yung mga anak. So gagamit tayo ng maliit dito sa ano, dun sa mga anak. Kailangan kasi ano lang eh, one milliliter lang para sa mga bagong silang. Tsaka tigpa five milliliters dun sa nanay. O tara na, inject na tayo. So yan guys, unahin na natin yung ina, nanay. So gagamitan na natin dito. Tigpa five milliliters lang sila. So ang pag-inject natin guys, dun na lang siguro sa hita nila para mas madali mag-inject. So inject na natin sa hita.
Sa pag-i-inject nga pala guys, hindi, hindi ako gagamit ng parehas na karayom dun sa kambing. So papalitan ko yung karayom niya dun sa una kong ginamit dun sa isa, para iwas sila ng ano, kung sakaling may sakit baka magkahawaan. So ibang needle yung ginamit ko. So itong ginamit ko na syringe guys, hindi ko na siya gagamitin pa. So i-dispose ko na siya. So ang ginagawa ko, iniipon ko lang siya dito sa isang plastic container para minsanan na lang yung pagtatapon sa tamang tapunan. So ganun lang ang gawin nyo guys, para iwas infection sa mga kambing natin pag paulit-ulit natin ginagamit yung syringe. So ayun, doon naman tayo ngayon sa mga anak. So itong maliit lang yung gagamitin ko guys, one milliliter lang yan. Oops, one milliliter lang para sa mga anak. So dalawa yung gagamitin ko kasi nga dalawa yung nanganak na kambing. So yung isa papalitan ko na lang mamaya yung karayom. So to, ito, no, ito na yung ituturok natin guys para dun sa isang anak ng kambing, yung nag-iisa lang, yung pinanganak kahapon. So tuturukan ko na rin siya para sabay-sabay na sila ngayon.
So isunod na natin yung dalawa guys, yung medyo mahina, yung ma mahirap tumayo. So ito yung susunod nating tuturukan, tig one milliliter sila. And guys, sunod ko na yung isa para dito, one milliliter din, parehas lang dun sa nauna. So ayan guys, naturukan na natin itong ating mga bagong panganak na kambing. Ito yung ina. Yan. Magkasunod lang yan, March one tsaka March two ng anak. So ito yung mga anak nila, naturukan na din natin. Sinabay natin silang tinurukan ng iron. So mag-a-update na lang ako guys sa mga resulta ng pagtuturok natin ng iron dito sa ating mga alagang kambing, kung may magiging masisiglang kambing sila sa mga susunod na araw. So, at mag, magtuturok ulit din tayo ng vitamins sa mga kambing natin sa mga susunod na araw. So abang-abangan nyo na lang guys. So ayun nga guys, nakita nyo na yung ating pagtuturok ng iron dito sa ating mga alagang kambing. And sana nakatulong tong video na to.